Wala eh.
Isa ka rin sa ano? Isa ka rin sa alin?
Isa ako sa mga pupunta doon sa rally para ipanawagan kay Bongbong yung mga pinagsasabi niya nung bago pa lang siya tatakbong presidente.
Saan? Para ano ba yung ano mo? Ano ba yung pinanawagan niya noon? O ano ba yung mga sinabi niya noon?
Ah, hindi ko makalimutan yung sinabi niyang pag siya daw nanalong presidente, ibabalik niya sa dati ang sistema ng Pilipinas.
Oh.
Di ba? Yun ang ginawa ng tatay niya, di ba?
So, yes.
So umasa naman ng Pilipino na ganun nga mangyayari, lalo na mga mahirap na katulad natin.
Ayun po mga kaibigan, sa kabilang uh, kabilang bakod, no, ay uh, kasado na daw umano ang uh, rally na kung saan nga po ang kanilang panawagan umano ay mag-resign si Vice President Sara Duterte bilang DepEd Secretary. Alam niyo, nakakalungkot lang kasi unang-una, kung titingnan nam- naman talaga natin, si Vice President Sara Duterte, walang ibang ginawa yan maliban po sa work, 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 trabaho, trabaho, trabaho. And isa pa, sa ngayon, hindi ho natin maipagkaila na marami talaga sa mga Pilipino ay hindi satisfied sa naging pamumuno ni President Bongbong Marcos. Di ba? And talagang kahit sabihin nyo na buo pa ang Uniteam, may mga ilan pa nagsasabi buo pa daw man ang Uniteam, wala na. Hindi na buo ang Uniteam. Ang ganda pakinggan nung una kasi sabi nga nung una, sama-sama tayong babangon muli. Pero ang nangyari po, eh, sila ho ang uh, bumabangon, eh tayo naman po ay dapang-dapa. Di ba? So nakakalungkot, yan po talaga ang reality ng mga nangyayari sa panahon ho natin ngayon. And sa patuloy na pagtaasan po ng presyo ho ng mga bilihin, di ba? So, ang laki kasi ng expectation ng taong bayan, kaya nga po eh, binoto nila si P B B M para maging pangulo po ng ating bansang Pilipinas. Alam nyo ako, nag-expect din ako eh. Ang akala ko kasi na dahil nga po sa tambalang Marcos at Duterte, akala ko talaga, eh tuloy-tuloy na. Akala ko magkakaroon ng continuity ang Duterte administration. Diba? Pero wala, hindi nangyari yon. Diba? Kaya po sa ngayon, ang naglalaban talaga sa ngayon, walang iba kundi ang kampo ng mga Duterte at saka ang kampo ng mga Marcos. Diba? Marami nagsasabi na hindi, kumbaga, di ba nakikita naman po natin na kung saan, sabi nga po ng mga ng mga D D S na kung hindi daw umano, ako mga kaibigan, to be honest, it's my own opinion, kung hindi talaga para kay, kung, di, kung hindi dahil kay Sara Duterte, malabo naman talagang manalo si P B B M. Yan po yung katotohanan. Talagang uh, nagdala sa kalakasan talaga ng mga Duterte para manalo ang Marcos, eh yung talagang kalakasan nga po ng uh, former President Rodrigo Duterte at saka kasabay na nga po nun, nakita po ng sambayanang Pilipino ang ginawa po ng mga Duterte. Kaya nga akala ho nila na sa administrasyon na ito ay magkaroon po ng continuity.
Diba? Pero marami, kahit ka man sa mga kalye survey, na iba't ibang mga vlogger na sumusuporta kay former President Rodrigo Duterte, marami po talaga nagsasabi na hindi sila satisfied sa naging pamumuno ngayon ni Bongbong Marcos. Ha? So kaya sa akin ha, akala ko talaga nung una mag magkakaroon na ng continuity. Kaya nga mga dilawan ngayon, kung pansinin nyo, sumasakay sila sa isyo. Diba? At saka yung mga vlogger naman noon na sumusuporta noon sa mga Duterte, mga kasama naman namin dati na mga sumusuporta sa mga Duterte, wala na. Diba? Nandun na sila sa kabila, kumbaga binabanatan nila ngayon ang mga Duterte. Ganon sila ho, kagaling talagang tok-tok money talaga yan mga kaibigan. Diba? Kaya ako to be honest, sabi ko nga wala akong dahilan para banatan ng mga Duterte. Kasi kung dumating man ang uh, twenty twenty-eight na tumakbo si Vice President Sara Duterte bilang Pangulo ng Pilipinas, one hundred one percent sure ball yan mga kaibigan. Mananalo yan. Lalong-lalo na sa ngayon, di natin, di ba ang sagot ng mga kababayan po natin pagka tinatanong po natin, wala naman silang nakikita na talagang improvement. Pero sinasabi ng ilan, pero konti lang naman nagsasabi na mayroon daw improvement, pero mas marami po nagsasabi na mas nahirapan sila sa pamumuno ngayon or sa administrasyon nito na ito po ni President Bongbong Marcos. Diba? Kaya ako, to be honest, no, nung sinuportahan ko si Bongbong Marcos way back twenty twenty-two, akala ko talaga dati magkakaroon ng, sabi ko maganda to kasi si Vice President Sara, anak ng isang magaling na pangulo, at saka si Bongbong Marcos naman ay isang anak ng magaling na pangulo. Diba? Kasi kung tatanungin po natin yung mga kababayan po natin, anong reason bakit nyo binoto si Bongbong? Si President. Diba? Sabi ho nila, eh baka daw umano magiging katulad ng kanyang ama. Yun po ang sinasabi ng mga kababayan po natin. Pero ngayon po mga kaibigan, marami at lalong-lalo na sa ngayon, lagi-lagi na lang, natatandaan nyo yung uh, sa Maisug Rally, naharang doon sa Bulacan, hinarang ho nila. So na, parang nakikita po natin ang kagigipit, parang ginigipit ang mga ang, yung ginagawa po ng uh, Maisug Rally na hakbang ho na yan mga kaibigan. Kaya hindi na natin maipagkaila na sa ngayon, mas marami po talaga ang nawawalan ng tiwala sa administrasyon na ito. Isa pa, yung uh, P D E A leak, no? Actually, talagang uh, at this time naman, tuloy-tuloy naman ang investigation about yan. Pero mga kaibigan, talagang magiging, kumbaga, kapag yan talaga ay napatunayan, kasi sa, sa ngayon naman ay under investigation, eh talagang malaking impact po yan sa administrasyon po ni President Bongbong Marcos. Ha? Kaya ikaw mga kaibigan, ano yung, yung komento? Maaari mong i-comment sa baba ng video natin kung ano yung nakikita mo, naging okay ka ba, naging masaya ka ba, naging satisfied ka ba sa naging pamumuno ngayon ni Bongbong Marcos sa ating bansang Pilipinas. Oh, ito pa, ito pang ngayon nangyayari sa West Philippine Sea. Kung mapapansin nyo po, yung mga nangyayari sa West Philippine Sea, ang mga tulongges ay sinisisi po kay former President Rodrigo Duterte. Kung mapapansin naman natin mga kaibigan, walang bininta, walang binigay. Diba? Wala pong katunayan dyan na bininta, wala pong katunayan na binigay. At ang reality po, wala pong binigay si Duterte, wala po siyang bininta sa mga Chinese. Oh, pero ngayon, sinisisi po nila na yung kaguluhan daw umano nangyayari sa West Philippine Sea ay dahil daw umano yan kay former President Rodrigo Duterte. Yeah? So, ang katotohanan po niyan, wala po, wala pong ganong, wala pong ganong eksena. Kaya po mga kaibigan, mag-isip po kayong mabuti. Diba? Mag-isip po kayong mabuti kung panahon nga ni former President Rodrigo Duterte, talagang ang tahimik nun eh. Diba? At saka hindi pa natin kakayanin. Maging ano tayo, doon tayo sa reality na hindi talaga kakayanin ngayon ng China. Although yes, malakas tayo, malakas ang loob natin. Pero yan naman talagang reality. Huwag natin dadaanin sa katapangan po ng mga Pilipino.
Asawa ni ano, ni P B B M.
Matapang ho tayo kung sa matapang tayo. Pero ang katotohanan, ang labanan po sa ngayon ay hindi po sundang, kundi ang labanan po ngayon, missile.
Galing sa angkan ni Aquino yan. Galing sa angkan ni Aquino.
Kaya mag-iisip po tayong mabuti. Ang makaguluhan po dyan, huwag po natin isisi yan sa administrasyon po ni former President Rodrigo Duterte. Hindi po natin mga kaibigan, kasi ayon nga po kay Maharlika, meron silang huling alas na ilalabas na umano nila this coming June. Malapit na ho yan. Okay? Malapit na malapit na po yan. Maging ako, nag-aabang din ako dyan mga kaibigan dahil parating na nga po ang SONA ni Bongbong Marcos, ni President. This coming June, magsusona na po ang uh, Pangulo. Kaya nga po lahat po tayo, nag-aabang po tayo kung ano talagang kanyang mga sasabihin, ay yung mga accomplice na sasabihin niya sa kanyang SONA, at aasahan na po natin na sa kanyang SONA po ay kabila-kabila, kabilat kanan po yan, mga magrally rally po yan. This coming June po yan mga kaibigan. Marami po sa mga Pilipino ay hindi po talaga satisfied.
Isa na ako doon.
Ano sir? Ano, ano?
Isa na ako doon sa pinapupunta.
One minute. Ha?
Isa na ako sa mga pinapupunta ngayong June.
Ano yung uh, opinion mo ngayon sa kaganapan ngayon sa bansa natin?
Wala eh.
Isa ka rin sa ano? Isa ka rin sa alin?
Isa ako sa mga pupunta doon.
Saan?
Sa rally.
Para
Para ipanawagan kay Bongbong yung mga pinagsasabi niya nung bago pa lang siya tatakbong presidente.
ano ba yung ano mo? Ano ba yung pinanawagan niya noon? O ano ba yung mga sinabi niya noon?
Ah, hindi ko makalimutan yung sinabi niyang pag siya daw nanalong presidente, ibabalik niya sa dati ang sistema ng Pilipinas.
Oh.
Di ba? Yun ang ginawa ng tatay niya, di ba?
So, yes.
So umasa naman ng Pilipino na ganun nga mangyayari, lalo na mga mahirap na katulad natin. Kaso mo nga lang hindi. Ang ginawa niya kasi, namasyal sa ibang bansa araw-araw.
So, nangyari ba yung mga pinangako niya?
Kahit isa walang nangyari.
Sa, sa palagay mo ba yung kanyang administrasyon may mga mga may mga maganda bang nangyari sa bansa natin?
Yun ang totoo. Wala eh. Walang nangyari talaga eh. Bumalik lang sa kabulukan ng nangyari dito sa Pilipinas.
Sabi no. Parang mas naging mahirap pa.
Mas, mas pa. Mas naging mahirap pa.
Sa ngayon, kung ikukumpara natin sa administrasyon ni
Mm-hmm. Oo, ni Duterte. Kasi nung panahon ni Duterte, pag sinabing ang bata bawal lumabas ng alas sais, bawal lumabas ng alas sais.
mm.
Matik na yon. Pero ngayon, pag sinabi mo sa batang bawal lumabas ng alas sais, bakit kayo nandyan sa labas?
Mm.
Kami hindi. O, diba? <laughs> Ang laki ng pinagkaiba.
Sa mga ano, sa mga sa mga pangunahing pagkain dito sa atin, ano ba yung naramdaman mo?
Mahal talaga eh. Hindi na siya bumababa, lalo lang siyang tumataas.
Kaya ibig sabihin hindi ka talaga naging satisfied sa kanyang pamumuno.
Hindi.
Hindi.
Hindi. Walang nangyari. Siguro satisfied yung mga may, may kaya sa buhay.
Hindi, sa palagay mo, kung, kung sakasakali, kasi na, na, yung ngayon naman, namimidya na, nababalita na, kung sakasakali na uh, magkaroon ng labanan between, kasi malaki ang posibilidad eh, na magkaroon ng labanan sa pagitan ng kampo ni Marcos at saka sa, sa pamamagitan naman ng kampo ni Duterte.
Oo.
Kung magkakaroon ng labanan niya, sa palagay mo, sino mananalo?
Si Duterte. Unang-una sa lahat.
Ang mga partido ni Duterte, magkakaroon ng labanan yan between Duterte at Marcos.
Hmm. Totoo yun. Hindi pa man eleksyon, naglalaban-laban na sila ngayon.
Sa palagay mo, sinong mananalo dyan?
Duterte pa rin. Kasi wala namang ibang dahilan para manalo ang Marcos.
Oh.
Kung hindi dahil dun sa babaeng anak ng Duterte.
Oh.
Dinala siya sa Mindanao. Yun ang mas malakas ang Duterte kaysa sa
Ibig sabihin, mas malakas ang Marcos, oh, ang, ang Duterte. Mas malakas ang Duterte.
Wala namang partido na nananalo eh.
Marcos. Walang nananalong partido.
Bakit si Duterte dati tumakbo, wala naman sa partido?
Wala. Nagsusulo lang eh. Solo flight yun.
Wala nga siyang congressman, ah, wala nga siyang
Hmm.